Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, kay Noliboy and Family Vlog, and happy Sunday po sa inyong lahat. So guys, kung ano yung nakikita nyo sa inyong screen, gagawa po tayo ng Buko Pandan. So guys, ito yung ating mga ingredients sa ating gagamitin para sa ating Buko Pandan. Meron tayong one cup of white sugar. Then yung ating green gulaman. Ang gamit nating brand ay Mister Gulaman Hot. Yung ating Buko Pandan Condense, ang gamit nating brand ay Jersey. So ayan. So ang sukat niya ay three hundred ninety grams. Then yung ating all-purpose cream para mag-creamy at lalong sumarap yung ating gagawin na Buko Pandan, ay gagamit naman tayo ng all-purpose cream na ang ating brand na gagamitin ay Angel. So ang sukat niya ay three hundred seventy milliliters. Then yung ating pinaka ingredients ay yung ating buko. So yan, pinakayod na natin yan. Ah, bali nagbili ako ng tatlong piraso. So yan guys, yan lang po yung ating mga ingredients. And then may kasama din yan tubig sa ating gagawing Buko Pandan. So guys, bago lahat, umpisahan na po natin at thank you po sa mga nagsusubscribe at higit sa lahat sa mga silent viewers at lalong-lalo na po sa mga O F W na masugid na nating subscriber at sa lahat ng mga nanonood sa aking YouTube channel. Maraming salamat po at sana po mag-subscribe po kayo at higit sa lahat, uh, pakipress na rin po yung bell button at pakishare na lang din po kung sino po yung may gusto. Yun po guys. So guys, bago lahat, umpisahan na po natin na gumawa ng ating Buko Pandan. So yan guys, naglagay na tayo ng tubig. Ang nilagay nating sukat na tubig yan ay five and a half cup. Then lalagay na natin yung ating gulaman. Then tutunawin natin siya. Ganyan. Tapos pag natunaw natin to, papakuluan na natin siya. Kapag kumukulo na, ang ilalagay naman natin yung ating one cup of sugar. So ayan guys, nahalo na natin and then i-open na natin yung ating kalan.
Then, hayaan lang na muna natin siyang kumulo. Then, pag kumukulo na siya, lalagay na natin yung ating white sugar. Pero habang umiinit siya, kailangan haluin natin para hindi magbuo-buo yung ating gulaman at magpantay yung kanyang luto. Guys, lalagay na natin yung ating sugar. Then, haluin lang natin. Hanggang sa matunaw yung ating sugar, pwede na natin ilagay siya sa ating lagayan ng ating gulaman. Guys, ilalagay na po natin siya para lumamig dito sa ating lalagyan. So, yan guys. Hintayin lang natin siyang lumamig. So, yan guys, nabuo na po yung ating gelatin. I-slice na po natin siya. Or depende po sa inyo kung anong magandang slice ang gagawin nyo. So guys, ito na po yung nagawa nating gelatin. So pwede nating pagsamasamahin yung ating gagawin na buko pandan. So depende guys sa inyo ang kung gaano kalaki yung inyong paghiwa. So ang akin parang ganyan kalaki. So yan. So yan guys, dito natin ilalagay. Unahin ko itong ating gelatin. Ayan. Next yung ating buko. Then mix lang natin siya. Next yung ating condense. Yung ating pandan. Then, i-mix lang natin ulit. Guys, lalagyan na natin yung ating all-purpose cream na medyo thick yun dahil galing to sa rep. Ayan. Then, i-mix lang natin.
Ito na po yung nagawa nating buko pandan. So bali dalawa po yung ating lalagyan. So yan guys. I-chill po natin to and then mamaya natin titikman. Ito na yung ating buko pandan. Titikman na po natin siya. Yan yung ating buko pandan. Dito na lang po yung ating vlog para sa ating buko pandan. Sana po nagustuhan niyo yung aking video. Ganito na lang po. See you to my next video. Bye-bye!